Ayan mga kabarangay, paano nga ba tayo magluluto ng yellow fin tuna na paksiw sa gata? Ayan, ganito lang kasimple ang diskarte ng kusinero ng barangay. Napakadali, napakasimple. At syempre sa paksiw, kanya-kanya rin tayo ng diskarte mga idol, lalong-lalo na sa paksiw na ginataang yellow fin tuna. So ayan, meron tayong yellow fin tuna, five hundred grams ang isa, bali dalawa binili natin, bali isang kilo. Ayan, so kung magtatanong kayo kung magkano ang bili ko sa isang kilo, nasa one hundred twenty ang kilo mga idol, mga kabarangay, dito sa aming lugar. So napakamura na. Uh, talagang wholesaler yung tindahan namin rito, bintahan, talagang mura sila magbenta ng isda. So ayan, unang-unang ginagawa natin dito sa ating yellow fin tuna, ayan, pinailaliman muna natin ito na ating luya at sibuyas. Siyempre lagyan natin ng islit para talab na talab yung lasa. Ayan, naglagay tayo ng iodized salt, kunti-kunti lang para huwag umalat. Siyempre paminta. At naglagay na rin tayo ng siling haba or sili green. Ayan, naglagay tayo ng konting bitchin. Siyempre naglagay na rin tayo ng konting pampalasa, magic sarap. Ayan. So ayan ang ating diskarte rito. Naglagay tayo ng suka rito, siguro mga one half cup. At syempre yung bawang na pinitpit lang po natin. Ayan, nilagay lang natin sa ibabaw. At syempre yung sibuyas na rin. At luya, ayan, nilagay na natin. At nilagay na rin natin ang ating pangalawang gata. Ayan, lulutuin muna natin sa pangalawang gata. Ayan, syempre mas maganda kung medyo mahina lang yung apoy at hayaan natin lutong-luto. Ayan, kita naman medyo halos matuyuan na ang ating uh, yellow fin tuna. Talagang lutong-luto na siya. So ang ginawa natin rito para talagang okay, binaliktad natin. So parang nagprito lang, binaliktad natin para talagang lutong. At tayo naglagay ng kamatis mga idol. So pwede namang sabay, nasa inyo na ang diskarte yan. So sa akin, nagsabay ko yung kamatis, talong, at syempre naglagay rin tayo rito ng siling panigang, siling labuyo para masarap ang ating uh, paksiw sa gata na yellow fin tuna. So ayan na nga, nilagay na natin ang ating purong gata. Ayan, purong gata yan mga idol. Saka natin lulutuin siya ulit. Ayan. At hayaan lang natin siya na maluto ng maayos yung gata. Sa bagay yung ano natin, yung yellow fin tuna natin ay lutong-luto naman ha. So hayaan lang natin maluto yung gata at medyo nagmamantika siya. Tsaka natin ilagay ang ating mustasa. Ayan. So ayan, luto na nga ang ating yellow fin paksiw sa gata mga idol, mga kabarangay. Ganyan lang tayo magluto. Ang kusinero ng barangay. Napakasimple, napakadali at syempre para walang lansa. Kailangan muna natin ipaksiw. Ayan. So ayan, ganyan lang. At sa mga gustong umorder ng ating suka wrap sa mga idol, mga kabarangay, mamaya ilagay po natin yung link sa comment section. At syempre yung ating bagnet bagoong, lagay rin po natin yung link sa comment section. Ayan, nasa Lazada at Shopee na po, kaya pwede na po tayong umorder ng ating bagnet bagoong at suka rapsa. Ayan.